Ang aking paghahanda para sa pasukan. Pasukan na naman mga dzaiii, kaya galaw-galaw na naman ang ating gagawin.
Never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
Hello guys! Welcome back na po sa YouTube channel. Ako na po ni si Madelyn Artiaga, ang inyong higala. So guys, for today's video ay ayan, naglaba ako dahil po maglinis tayo ng ating kabahayan dahil pasukan na naman at tayo'y mag-aaral ay stay. Mag-aaral, magtitinda na naman tayo mga people, kaya maghanda-handa na tayo sa lakas ng labanan. <laughs> Labanan. Maghanda tayo mga dzaiii kasi klase na naman at kailangan nating maglinis ang buong kabahayan dahil nag-alis tayo ng buong ano, buong bakasyon ay wala tayo sa bahay, kaya ngayon lang tayo makapaglinis. Ayan, maglinis. Maglaba muna ako mga people. After maglaba ay maglinis na naman tayo at pagkatapos nating maglinis ay maghanda tayo para sa pasukan this coming Monday. Ayan, back to school na naman.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there.
So yun mga dzaiii, dahil tapos na tayong magkusot ngayon ay magsampay na naman tayo mga people dahil pagkatapos nito ay marami pa tayong gagawin. So ayan, isampay na natin para matapos na ang lahat, lahat.
If you can't let it go, I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't Wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the
So ngayon guys ay magtupi na naman tayo dahil tapos na tayo sa ibang gawain. So tupi-tupi time. Ayan, dahil alam niyo naman kapag ano, yung mga damit mo kahit nakatupi, pag nagbihis ka, hinalungkat kaya nasira na naman ang pangatinupi. Kaya tupiin na naman natin ulit mga people. Let's go! Pagkatapos kong manampay ay nagtupi na naman mga dzai. So sino makarelate dito? Pagkatapos magsampay ng nilabahan ay magtupi na naman ang nilabahan, o diba? Dahil may tinanggal tayo, may pinalit tayo, ayan, magtupi na naman kasi pagkatapos kong maglaba ay nagtupi na naman ng mga tupiin kay ang mga nilabhan ko noon dati ay hindi natupi ka dahil sa kabisihan. So ngayon lang siya natupi mga people, kaya ayan, tupi-tupi my time.
Stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the Things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on.
And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all
Habang ako'y busy sa mga gawain, mga linisin, mga tupiin, ayan, ang bait naman ng aking dalaga dahil nagluto siya mga dzai para sa aming tanghalian. So ayan, dyan siya nagluto sa aming dirty kitchen, o diba? Yan yung ano guys, lutuan namin na bago. Nung naggumawa kami ng ano, pinagawa namin ang bahay ay nagpagawa din kami ng dirty kitchen dyan sa labas dahil dyan na kami magluluto ng panggatong, hindi na po sa loob o dun sa loob guys. Ang lutuin namin ay magagas o yung panggatong ay dyan na sa labas dahil yung usok para hindi umano sa kabahayan at hindi na masisira ang ating ay bubong, ang ating yero, o diba? So yan yung sabi ng aking darling, kaya ayan, dyan na ang aming lutuan. At nagpagawa siya ng upuan, ayan o, nagpagawa siya ng upuan para may maupuan habang magluluto. So ayan, dyan ang aking anak na magluto dahil ah, wala naman kami mga trabaho. So dyan lang siya sa may panggatong. Pero pag klase na, dito na kami sa loob magluto, parang pang emergency lang yan dyan. So ang aking anak ay habang nagluluto, busy din siya nagdudot-dot. Ayan mga people, yan. Yan yung cellphone niya, ayan yung gamit ko pangtambay sa mga prem, oo. At saka may ano, good news tayo dahil meron na tayong bagong cellphone, bigay ng aking kapatid. So ayan, ito yung ginamit ko ngayon mga people. Kaya yung isa ay yung anak ko ang gumamit. Bigay din yan mga dzai. Ayan, dito sa loob guys, ayan yung sinabi ko. Ayan, ito yung lutuan namin dati na panggatong. Ayan, ang ginawa ko ay, ay nilagyan ko ng mga, ayan yung gas na ginagamit namin. Nilagyan ko ng ano, yung mga lagayan ng plato, yung mga sisiburichi, ayan, oh, pasensya na kayo, medyo madumi pa ang ating uh, hugasan kasi marami pang hugasin, o di ba ganun. So ngayon guys, ay dahil tapos na tayo sa mga gawain natin, nakapaglinis na tayo, nakapagtupi na tayo, nakapaglaba na tayo. Ngayon ay oras na naman para maghanda para sa ating paninda. So ayan, naghanda na ako mga dzai at namili na ako para po sa paninda ko sa Lunes. Ayan, pinamili ko na siya para malaman ko kung ano yung kulang, mabili natin habang may panahon pa, o di ba? Kasi kapag namalengke ako mga dzai, hindi talaga maiwasan na meron ako makalimutan, kaya kailangan kong mamili ng mas maaga para malaman ko kung ano yung kulang. Nag-ano ako nito mga dzai, nag, uh, nagtingin ako kung ano yung kulang ko, nag-check ako sa aking mga ingredient kung ano yung kulang dahil para mabili natin at hindi na tayo mahirapan, ganun.
Minsan kasi mga dzai, kapag nagluto ako ay saka ko na malaman na kulang pala ang aking mga ingredient, kaya na ano na ako, ah, naka-experience na ako. Kaya ayan, ngayon ay talagang iniisa-isa ko kung ano yung kulang para malaman ko at mabili ko kaagad. So ayan yung mga ingredient na kailangan ko at ito ang ating mangga na para paninda. So nagbumili na ako mga dzai para kasi ano ngayon, ah, agawan ng mangga, kaya bumili na ako kaagad para hindi ako maubusan. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Hanggang sa susunod nating video. Ayan, that's all for today's video. Thank you for watching and don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify kayo sa mga susunod ko pang video.
Bye mga dzai! See you on my next video!